So guys, nandito na ako sa waterfalls. Pakaganda guys, grabe. Tingnan nyo guys. Oh. Diba? So malapit lang siya sa Baganihan guys. Mga twenty minutes walk lang from highway. Yan. So ayun, mga kasama ko naligo na. Yan. So dito guys, pag pumunta kayo, wala pa siyang bayad kasi ano eh, wala pang, hindi pa siya ano eh, hindi pa siya tourist spot o ano, parang ano lang talaga, ah, pasyalan lang. No? Pag nag-trekking ka, konting trekking lang, hindi masyadong ano sa trekking, hindi masyadong nakakapagod. Ah. Dala lang kayong konting pagkain, yan. So, huwag lang kayong magsagbot guys ha. Na. Oh, may mga sa paligid niya guys, may mga kawayan. Ah, no, tropical forest talaga siya. So dalawa yung waterfalls niya guys. Yan, may ito yung malaki, tapos ito yung medyo manipis. Yan. Diba? So ganda guys, no?